I don't like what's happening. Imbis na magkalabuan, mukhang nag-heal pa ang relationship ni Raymond at nung manuga kong sumpa na yan.
Huwag kang mag-alala, tita. Hayaan mo sila. Pansamantala lang yan. Mawawasak ulit sila.
Bakit may plano ka?
Ako pa ba, tita? Siyempre. At lahat yun magaganap sa surprise retirement party mo.
Paano magiging surprise? Eh, sinabi mo na nga sa akin.
Surprise para kay Sharlene.
Well, do what you must. Gusto nang mawala yung babaeng yan sa buhay namin.
Noted.
Princess, salamat ha. Napatawad mo na ako.
Kahit naman po nung una, hindi naman po ako nagtanim ng sama ng loob sa inyo eh. Nagtaka lang po talaga ako sa nagawa niyo.
Napilitan lang talaga ako. Yung pulis, si Homer, yun ang gusto magdiin sa'yo kahit hindi totoo.
Opo nga, Kuya Pusoy. Alam ko na po yung nangyari. Pero nakatakas na po si Sir Homer.
Ah, paano na ako, Princess? Makakalabas pa ba ako dito? Gusto ko nang makasama yung anak ko.
Huwag po kayo mag-alala, Kuya Pusoy. Gagawa po ako ng paraan. Aalamin ko po yung nangyari. Hindi po ako papayag na maparusahan kayo nang wala naman kayong kasalanan.
Salamat, Princess.
Nak, bakit mo pinangakuan si Pusoy? Wala naman tayong malinaw na paraan para matulungan siya makalaya.
Alam ko po, Tay. Pero hindi naman po talaga ako titigil hanggat hindi ko nalalaman kung sinong totoong mastermind ng kidnapping ni Libby.
May mastermind ba talaga?
Yun na nga po yung theory namin ni Justin, na wala pong kidnapping na nangyari. Gawa-gawa lang po ni Libby ang lahat.
Paano niyo naman mapapatunayan yan?
Para sa ating C E O, Missus Sonia Cristobal, congratulations on a wonderful run.
Thank you.
Mamimiss ka namin. Cheers!
Cheers, ma.
I'll miss you all also. Nako, thank you, Divina, for this party, ha?
Of course, you deserve more.
Sad nga ako eh, na mag-retire. Pero alam ko naman na hindi niyo pababayaan ang kumpanya, kayo ni Raymond.
Of course, ma. Lalo na ngayon, may expansion planning tayo sa Davao.
Oh, that's right.
Diba?
Yeah.